Good morning guys. Ngayon nandito tayo ngayon sa bintahan ng mga bote guys dito sa Kelowna. So tingnan natin guys kung magkano yung kikitain ng mga magbobote dito sa Canada. So ito, ito na yung mga bote ko. So ibababa ko lang yung mga bote. Guys, naibaba na po natin lahat yung mga bote. So ito na po ka bote natin guys. Dalawang cart po yan. So tingnan natin kung magkano, tingnan natin kung magkano yung kikitain. So papasok natin sa loob. Ayan, ito po itsura dito sa loob. Diyan po papasok yung mga, mga bote guys sa loob. Yung total natin na ibenta ng bote is uh, ninety-six dollars. Ito na po yun, ninety-six dollars. So, yeah, kasi may five dollars, may thirty-eight dollars, saka may fifty-two dollars. Ganun po kalaki yung kikitain ng mga magbobote dito sa Canada. Kasi yung ganun lang karami, dalawang cart, umabot ng ninety-six dollars. So, pag pinapadala mo sa Pinas yun, uh, sa kulang-kulang four thousand pesos na. So, yun. May, may padala na ako sa Pinas sa pamilya ko. See you guys. Thank you.